Hello! Welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa utos ng Kongreso na palayain na ang aide ni V P Sara na si Zuleika Lopez. Ayon sa balita, Sara Duterte's aide Zuleika Lopez ordered released from house detention. Abay dapat lamang na palayain, dahil wala silang legal basis para ikulong ang mga resource person. Ang ginagawa ng Kongreso is a form of coercion sa mga resource person. Hindi na yata tama ang ginagawa ng Kongreso. Hindi nila pupwersahin pakantahin ang isang resource person para aminin ang isang bagay na wala siyang kinalaman. Para bang ang Kongreso ay sa police station na kahit walang kasalanan ay pinapaamin ng mga pulis ang kawawang biktima. Dapat kung may mga ebidensya sila dapat kasuhan na lang sa korte. Remember that Congress is not a court. Bukod pa dyan, hindi naman mga abogado yung ibang mga congressman na nag-iimbestiga. Ayon sa balita, iniutos ng House of Representatives ang pagpapalaya sa aide ni V P Sara na si Zuleika Lopez. Iniutos ng House of Representatives ang pagpapalaya kay Undersecretary Zuleika Lopez, ang Chief of Staff ni Vice President Sara Duterte, noong Sabado ikatatlumpu ng Nobyembre taong dalawang libo't dalawampu't apat. Sa isang release order na may petsang ikatatlumpu ng Nobyembre, inutusan ng House Committee on Good Government and Public Accountability, na pinamumunuan ni Representative Joel Chua, si Retired General Napoleon Taas, ang House Sergeant at Arms, na ipatupad ang pagpapalaya kay Lopez. In view of the undertaking to attend all hearings, you are hereby ordered to release Attorney Zuleika T. Lopez after a medical examination has been conducted on her, the order read. Ito ay matapos makontempt noong nakaraang linggo si Lopez dahil sa umano'y pakikialam sa mga deliberasyon sa confidential funds ng Office of the Vice President, O V P, at Department of Education, DepEd, noong si Duterte ay nagsilbing DepEd Chief. Si Lopez ay unang ginanap sa Batasang Pambansa Complex noong ikadalawamput dalawa ng Nobyembre ngunit kalaunan ay iniutos na ilipat sa Correctional Institute for Women sa Mandaluyong City. Siya ay tuluyang na-confine sa Veterans Memorial Medical Center, V M M C, matapos makaranas ng panic attack, pagsusuka at pagkahimatay. Nitong katapusan ng linggo, inihayag ni Duterte na bababa si Lopez bilang kanyang Chief of Staff pagkatapos ng pagtatapos ng pagdinig ng Kamara. Iniugnay ng Bise-Presidente ang desisyon ni Lopez sa emosyonal na pagkabalisa dulot ng kanyang detention ordeal. She expressed her intention to resign kanina. Sabi niya, I want to resign from the office of the Vice President.
And I told her, okay, ani Duterte. Inilarawan ng Bise-Presidente ang karanasan bilang traumatiko para kay Lopez at umabot sa pagtawag sa desisyon ng Kamara na ilipat ang kanyang attempted homicide. Ang pagpapalaya kay Lopez ay dumating sa gitna ng patuloy na tensyon sa pagitan ni Duterte at ng unang pamilya. Sa virtual press conference noong ikadalawamput tatlo ng Nobyembre, inangkin ni Duterte na inayos niya ang pagpaslang kina Pangulong Ferdinand Marcos Junior, First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Romualdez kung magtatagumpay ang planong pagpatay sa kanya. Kalaunan ay nilinaw ng Bise-Presidente na ang kanyang mga pahayag ay hypothetical at hindi dapat ituring na mga banta na naaaksyonan. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.